Mga ka-viewers, ang gagawin po natin ngayon ay simpleng paggawa po ng pleated skirt sa simpleng pamamaraan po namin. Gagawa po tayo ng tatlong sukat ng waist measurement, isang 24 inches, isang 26 at isang 36 inches po. Para makita nyo yung pag-pleats po namin. Unahin po natin yung 24 inches na waist measurement. Hanggang dito po yun. Hatiin lang po natin sa dalawa. Pag dinivide po natin ay magiging 12 inches. Ganito lang po ang sikreto namin sa pagpi-pleats po ng skirt. Sumukat lang po tayo ng tatlong 12 inches sa tela at yun na po ang pinaka buong width ng skirt natin sa pag-pleats. Yung pleats po, ito po, papaliwanag ko po. Ito po yung 12 inches. Makakagawa po tayo ng 6 na pleats po dyan na tigdadalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tigto 2 inches po yun. Kaya 6 pleats po. Sa sinukat po natin na tatlong 12 inches na kalahati ng ating waist measurement, ganito lang po ang gawin natin. Tigto 2 inches may pleats natin, kaya 2 inches din po ang gagawin natin dito sa fabric. Tupi lang po natin ng ganito. Paabutin natin dun sa pinaka-allowance natin. Dito rin po, 2 inches. At paabutin din po ninyo dito sa pinaka dulo o dito po sa pinaka gitna yung hangganan ng 2 inches natin na pleats kanina. Ganun din po hanggang sa makarating po tayo, makagawa po tayo ng 6 na pleats.
Ayusin lang po natin para mas makita po ninyo. Ito po ay front fabric po ah. Hindi na po kayo mahihirapan na mag-isip pa o mag-divide pa kung kaano kalaki po yung magiging width po ng tela po ninyo na gagamitin. Ito po yung 36 inches na kabuuan po ng tela natin dahil ang kalahati po ng ating waist ay 12 inches, 24 po yung kabuuan na waist measurement. Pag tinimes nyo sa tatlo, ay nagiging 36 inches po yun. Doon po ninyo tatapat yung pinakahuling pleats po ninyo. Saka po kayo maglalagay dito ng allowance para sa pagtahi. Hindi ko pa po ito pinutol dahil may iba pa po tayong gagawin na malaking waist measurement. Kaya hindi ko pa po tinatabas. Pag sinukat po ninyo ito, ay makikita ninyo, eksakto po na kalahati po ito ng ating waistline na 12 inches po. Kaya ganun lang po kasimple mag-pleats para po sa 24 inches na waistline.
Ang isusunod naman po natin na gagawa ng pleats ay ang 26 inches na waist measurement. Pag hinati po natin yung ating 26 na waist measurement ay 13 po ang kalahati. Kapag gagawa po tayo ng tig 2 inches ay magkakaroon po yun ng sobra na 1 inch dahil makikita po ninyo, bibilangin po natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mayroon pong sobra na 1 inch. Ngayon, sa 1 inch, hatiin lang po natin ito. Bali, isang guhit at kalahati. Yun po ang magiging lapad po kapag 2 inches ang magiging pleats po ninyo, magdadagdag po kayo ng isang guhit at kalahati. Bali, nandun po yung pleats po ninyo. Kung sa 2 inches dahil sobra po kayo ng 1 inch. Ngayon, kung ang gusto niyo naman ninyo ay mas maliit po na pleats, tiga 1.5, pag sinukat po ninyo yun ay hanggang 12 lang po yun. Dahil ang 1.5 inches na magagawa nyo sa 13 na kalahati ng waistline ay 8 po. Dahil ito po ay 2, 4, 6, 8. Magkakaroon po kayo ng sobra na 1 inch uli. At yung 1 inch po ay may 8 guhit na 8 tigwa 1/8. Kaya ang magiging pleats po ninyo ay 1 and 5/8. Nandito na po yun. Yung ating pleats. 1 and 5/8 na po. Ganito po yung pagsukat naman natin. Maglalagay lang po tayo ng sewing allowance. At yung 13 inches po na kalahati ng ating waist measurement na 26 ay ganun din po ang gagawin natin. Susukat din po tayo ng 13. Tatlo rin po na 13 inches. Yun ang pinaka-width po ng ating fabric. 13 inches. 13 inches. At lalagyan din po ninyo ito ng sewing allowance.
Dapat po ang fabric nyo ay yung front. Doon po kayo magpi-pleat sa front na tela o yung harapan ng tela. 1 5/8 po yung ating pleats, kaya ganun din po. Susukat lang po kayo ng 1 5/8. Ito po yung 1 5/8. Hindi na kayo mahirapan, tutupin nyo lang hanggang doon po sa ating sewing allowance. At 1 5/8 uli para doon po sa kasunod na pleats hanggang sa makarating po tayo sa dulo. Eksakto nyo rin po doon sa pinakaguhit nito yung ilalim ng ating pleats. Ito po ay nakabaligtad lang dahil ginamit na natin yung front kanina dun sa waist na measurement na 26. Kaya ito muna yung ginamit ko, yung likod, para hindi po tayo nalilito doon sa guhit. Pero ang dapat nyong gagamitin, ulit ko po, ay pag nagtupi kayo o nag-pleats kayo ay front po ng tela. Ito pong guhit na to ay yung guhit lang po ito ng 13 kanina. Pero ito po yung sukat natin. Itong 1 5/8. Ito po yung dulo natin ng tela kanina, tsaka yung sa sewing allowance. Kaya makikita ninyo, doon po natin tatapat.
Nakikita rin po ninyo na sakto rin po ito sa ilalim. Kaya pag sinukat po natin yung ating waistline mula po dito sa allowance na pagtahi hanggang dito po sa dulo ng ating pleats ay eksakto po na 13 inches. Kung paano po natin to pinilit sa harap ay ganun din po ang gagawin natin dun sa likod na pag-pleats po. Ngayon, nasusunod po naman natin na gagawin ay yung 36 inches na waist measurement. Sa 36 inches na waist measurement po ay ganun din ang procedure. Hatiin din po natin sa dalawa yung ating 36 inches at 18 po yung kalahati na kakalabasan po nun. Maglagay lang din po kayo ng sewing allowance. At ganun din po, kapareho ng mga nauna na naming tinuro ay magsukat lang po kayo ng tatlong 18 sa fabric. At yung pong pleats po nun, yung 18 inches, ito po yung 18 inches, ay tigdadalawa rin po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaya sa 36 na waistline na sukat na measurement na ang kalahati ay 18 at ang width po ng pleats ay 2 inches, ay makakagawa po kayo ng 9 pleats. Ngayon sa school uniform naman po, katulad po ng 24 inches na waistline, ay ganito naman po ang procedure po nun. Hanap muna tayo ng hindi pa natin nasukatan. Ito. Ito po yung ating sewing allowance. Kayo na pong bahala kung gaano kalaking sewing allowance. At magsusukat lang po tayo ng 12 inches o 36 inches dahil times 3 po yan. 12 inches. Ito po.
Ito pong 12 inches. Bali hanggang dito po yung sukat natin, width ng tela. Bali 36 inches po ang kabuuan niyan. At maglagay po tayo ng sewing allowance po dito. Sa paggawa naman po ng school uniform, ito pong pinaka 36 inches po natin. At ito po yung unang sukat natin na starting ng sukat natin para sa 36 inches ay pagtapatin lang po natin. Ganyan po. At saka kunin lang po natin yung center. Lalakihan ko na po para hindi nakakalito. Yan po yung center. Ang gagawin lang po natin mula sa center ay susukat po tayo ng 2 inches dito at 2 inches din po dito sa pakabila. Bali 4 inches po yan. Ito po yung pinaka-center ng ating skirt. Mula po dito ay ipi-pleats natin hanggang dito po sa center. Para po ito sa school uniform naman. At yung isa naman po ay ganun din. Isasalubong lang po natin sa loob yung ating 4 inches. At dito po, papunta po doon ay 2 inches yung ating ipi-pleats, ay ang ating isusukat para sa ating lapad ng ating pleats. Tutupirin po natin hanggang sa dito po sa dulo ng ating pleats. Fold lang po natin itong ating fabric. At dito rin po ay 2 inches.
Itong pleats naman natin ay papunta naman po dito, yung tupi, katulad dito, susunod natin. Pleats lang po ng 2 inches. Fold din natin hanggang doon po. At dito rin po. Hanggang dito po yan sa ating mark. Kaya pag sinukat po natin, ay sakto po yan na 12 inches. Ito po. Yung waist po niyan ay sakto sa 12 inches. Ganyan po yung paggawa natin ng school uniform na hindi na po kayo mahirapan sa pag-pleats dahil kapag sumukat po kayo ng kalahati ng waist ng measurement nyo, minultiply nyo po sa tatlo, ayun na po ang width po ng magiging fabric po ninyo. Ang susunod naman po natin gagawin ay yung box pleats. Ito po yung ating waist measurement ay 36 inches. Na kapag hinati po natin 36 inches ay 18 po yung kalahati. Ito yung 36 inches, 18 po yung kalahati. At isusukat lang po natin ito sa tatlo. 18, 18 times 3 ay 54 po. Yun po ang magiging width po ng ating tela. Mark po natin yung 54 dito plus yung sewing allowance po natin. Sa paggawa po ng box pleats ay ganito naman po ang paraan po namin. Sarili lamang po namin itong pamamaraan. Itapat lang po ninyo yung pinakasukat po natin na 54 dun sa sewing allowance natin dito, yung 54 po.
Hatiin natin sa gitna. Hatiin po natin sa dalawa yung ating fabric. At mula po dito sa gitna, ito po, bali hatiin natin sa apat yung ating tela. Dahil apat po yung pleats natin. Hindi ko pala naipaliwanag mabuti na yung 18 inches na sukat na kalahati ng ating waist measurement na 36. Kapag 4 inches po yung pleats po natin, ito 1, 2, 3, 4, ay sumosobra po tayo ng 2 inches. Ngayon, itong 2 inches, hatiin lang po natin sa apat dahil apat po yung pleats natin. Kaya 1, 2, 3, 4. Bali, ang magiging lapad na po ng ating pleats ay 4.5 inches. Kaya po hinati natin sa apat itong ating fabric. Nilakihan ko na po para hindi nakakalito. Tapos dito rin po yung kalahati mula sa center, hatiin din natin ng dalawa. Fold natin, pagtapatin po natin, saka po natin markahan. Bali, 1, 2, 3, 4. 4 na hati na po yung 54 inches na width po ng ating tela. Mula po rito, ay hatiin lang natin sa tape measure. Ito na po yung pinaka-center ng ating box pleats. 4.5 po yung lapad, kaya 2 1/4. 4.5 po yung lapad. Pag tinupi po ninyo, ay 2 1/4 po yung lalabas na kalahati ng 4.5. Mark lang po mula dito po sa center, lagay po natin sa center yung 2 1/4. Mark po natin. Tapos dito naman po yung 4.5. Pleats lang po natin katulad kanina ng ginagawa natin mula po dito sa minark natin hanggang doon ay fold lang po natin to.
Dito naman po, mula dun sa hinati natin na apat na bahagi, dinivide natin sa apat yung tela, ay tupi lang din po natin dun. Yan, nakagawa na tayo ng isang box pleats. Ngayon, yung susunod natin na kalahati ay ganun din po ang gagawin natin. Ito yung minark natin kanina. Doon sa apat na bahagi, magsusukat din tayo ng 2 1/4 at 4 1/2. Madali lang po gawin yung box pleats. Ganun lang din po. Dikitin lang po natin yung pleats dahil yun po yung pinakasukat natin. Makikita ninyo, ito po yung center, nandun din yung tupi ng ating pleats. Itapat lang din po natin dito. Hanggang sa makarating po tayo dito sa dulo. Makakagawa po. Ito na po yung pinaka-center kanina ng tela natin. Ganon din po dito. Hatiin lang po natin sa lawa, sa center. Pagkatapos po ay 2 1/4 at 4 1/2.
Yan. Ito po yung ating para sa box pleats naman po. Simple lang po yung pamamaraan namin. Kapag sinukat po ninyo, ay lalabas po na 18 inches yung pinaka waist po na kalahati ng ating front measurement. Ito po, para mas makita po ninyo, ito po yung 18 inches. Sana po ay nagustuhan ninyo ang simpleng pamamaraan po namin kung papaano po kami gumawa ng pleats sa mga palda o sa skirt. Maraming salamat po.